Trending ngayon sa social media, si Eman Bacosa Pacquiao. Maraming netizens ang nahuhumaling sa kanyang mga post, videos at kahit memes. Pero isang tanong ang bumabalot sa isip ng marami. Saan nga ba talaga siya nababagay? Ang mundo ba ng boxing o ang makulay na showbiz?
Papasalamat din po ako sa mga taong sumusuporta po sa akin.
Simulan natin sa boxing. Si Eman Bacosa, gaya ng kanyang ama, may dugong boksingero, malakas, mabilis ang reflexes, at may determinasyon na matutunan ang disiplina sa ring. Kung pag-uusapan ang natural na talent sa sports, marami ang makakasabi na may potensyal siya sa boxing.
Blessed na blessed po ako, tsaka thankful po kay God na ginaide niya po ako sa bawat fight.
Ngunit tulad ng maraming atleta, ang mundo ng boxing ay hindi lang basta lakas at bilis. Kailangan din ng matinding focus, sakripisyo at mental toughness. Kaya kahit may talento, hindi rin madali ang path na ito.
Serve an acceptable reason.
Ngayon, tingnan natin ang showbiz. Dito, tila ibang klase ang epekto ni Eman Bacosa. Hindi lang ang talento sa sports ang mahalaga, kundi ang personalidad, sense of humor, at ability na makipag-interact sa fans.
Anong ma-advise mo sa akin?
Continue to serve God para more improvements.
Maraming fans ang nag-comment kung gaano siya ka-relatable, ka-cute dito sa mundo ng entertainment, may instant impact at exposure. Isang bagay na sa boxing ay dahan-dahan lang nakakamit.
Shout out dyan sa lahat ng sumusuporta sa akin dyan.
Kung pag-uusapan ang long-term career at legacy, boxing ang matibay na ruta, pero nangangailangan ng disiplina at tiyak na sakripisyo. Kung pag-uusapan naman ang kasikatan at viral appeal, showbiz o social media presence ang mas mabilis magdala ng atensyon sa kanya. Kay Eman, tila sa online world mas tumatama ang kanyang charm. Pero hindi rin natin maikakaila ang potensyal niya sa ring.
Bacosa, an impressive performance by him.
Sa huli, si Eman Bacosa ay may dalawang mukha, ang atleta at ang viral personality. Sa social media, sobra siyang nahuhumalingan. Sa boxing, may potensyal siyang maging isang mahusay na atleta. Pero ang katanungan ng ibang mga fans, kung saan ba talaga siya ay mas bagay, ang landas ng boxing o ang makulay na mundo ng showbiz? Sa ngayon, tila social media at showbiz ang mas nagbubukas ng pinto sa kanyang kasikatan. Kaya sa mga netizens, patuloy lang tayong suportahan at abangan ang journey ni Eman Bacosa, sa ring man o sa screen.